Tugtugan na!
Kami na ang inyong barkada. Sa tanghali, kami ang kasama.
Aba!
Kami na ang inyong barkada. Sa tanghali, kami ang kasama.
Yeah!
Itong si Mama Belle, araw-araw nang ginawa. Nagkakamali ka pa rin sa lyrics.
Ay, ako ba yun?
Oo.
Akala ko kasi si Papa Tolits.
Parang boses lalaki ah.
Oo, oh, si Mama Belle talaga.
Grabe, si Papa Baldo talaga.
Oo, si Baldo yun, si Baldo yun.
Magandang umaga! Ako po si D J P K Papa Kiko.
At magandang umaga din mga kabarangay. Ako po ang plain sexy, si Mama Belle.
Kukumpleto sa amin tatlo, ako naman si Plain Pogi. Ah, yeah! Si Papa Tolits, kaming tatlo ang The
KWENTOTEROS! Ulala!
Sandali lang, araw ngayon ng Wednesday, pangatlong araw sa linggong ito.
Tama.
Ano bang petsa ngayon? Sandali lang ha.
Ah, ocho ba? Ocho?
Ay, nako.
Nueve?
Ocho!
Oh.
Oo, ocho ngayon. Araw ng mga buntis.
Bakit?
Oo, kasi ocho eh.
Eh, bilog-bilog. Oh, Wednesday, midweek Wednesday mga kabarangay. Kaya walang Papa Baldo ngayon, pero may Papa Kiko ang uh, magpupuno.
Oo, it's uh, whatever Wednesday.
Mm. Oh, I love it! I love it!
Whatever Wednesday. Ibig sabihin, ano to? Halo-halo, lahat na to.
Hindi naman kaya inisip yung title na yan dahil whatever lang ang nandito ngayon?
Hindi, hindi.
Of course not.
Okay, sige.
Whatever, Halo-halo.
Nililinaw ko lang. Halo-halo.
Halo-halo.
Package to eh, package.
So kahit anong joke ito.
Nandito na lahat, kompleto.
Oh, sige, kahit ano ha.
Oo, eh, speaking of jokes, ngayong araw ng Miyerkules, simulan na natin sa pamamagitan ng ating
sige, sige. Paghahandaan ko yan. Patikim!
Barangay!
Magkwentong barangay.
Barangay! Magkwentong barangay! O, ito na. May magjowang dalawang buwan na hindi nagkikita.
Ay.
Dalawa?
Dalawang buwan hindi nagkikita yung magjowa.
Mm.
Tapos isang araw nagkita sila at ang unang tanong ng girl sa boy, syempre, yung babae nagtanong doon sa lalaki.
Mm. Mm.
Mahal, Shh! Mahal mo ba ba ako? Mahal mo ba ba ako?
Siyempre, tatanong yan.
Sabi ng babae doon sa lalaki.
Mm.
Di nakasagot yung ano, yung uh, lalaki.
Mm.
Ang ginawa, kinuha yung kamay ng girl, sabay tapat sa kanyang dibdib.
Ah.
Ay.
Umiyak yung babae.
Umiyak.
Umiyak yung babae, Papa Kiko.
Mm.
Sabay nagsalitang, may boobs na pala ang bruha. <laughs> Ah, paiyak si.
May boobs na pala ang bruha?
May boobs na pala ang uh, bruha, malandi na.
Grabe.
O, ingat kayo ha, pag di na kayo nagkikita ng mga ano, mga boyfriend nyo.
Oo. Ay, may kilala akong ganyan. Hindi,
Matagalan.
Ano nangyari?
seryoso totoo. Hindi, hindi, hindi yung artista.
No?
Hindi, yung kaibigan ko talaga.
Ah. Sino artista yan?
Hindi, yung di ba artista, kilala naman natin yun si Mista eh.
Ah, oo, oo, sabagay. Ah.
So, <laughs> hindi ba, hindi yun. Yung kaibigan ko talaga no college.
Ah, ano nangyari?
Oh.
Nagkita sila ngayon, grabe, ahit na yung kilay ng boyfriend. Ex, I swear.
Uy!
Oh, bonggilicious na.
Bongga na, bongga. Ay, title!
Bongga.
Ay, nako.
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay!
Barangay!
Barangay.
Magkwentong Barangay!
Magkwentong barangay.
Umpisa pa lang yan ang ating whatever.
Wednesday!
Hey.
Love it! Gusto ko yan.
Mm, maganda, maganda, maganda.
Siyempre, mag-text na mo sa ating Tugstugan text line para sa inyong mga jokes pangmalakasan yan, mga kabarangay. Maski anong klaseng joke, tinatanggap po natin Tugstugan text line.
Mm.
Ba?
Bawal ang mahina.
Oo, Radio Space Greet, L S F M Space. Ang inyong joke, isend sa two three one one kung ikaw ay Globe Touch Mobile and Sun subscriber. three five zero naman kung Smart and Talk and Text.
Sama-sama tayo hanggang alauna ng hapon ngayong araw ng Wednesday. Ako po si Plain Pogi, Papa Tolits. Ah, yeah!
Ako naman ang plain sexy, si Mama Belle.
Ako po si D J P K, Papa Kiko.
Kami tatlo ang
The KWENTOTEROS!
The
Ulala!
tugstugan na tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugstugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long.
Tugstugan na!